At dahil nga, after nine years ay nag-stop na sa pagtatrabaho ang aking asawa, ay ngayon ay nag-iisip kami kung ano yung magandang gawin. It's either magtatrabaho ba siya sa ibang company or magtataong fish pond na siya. Alam nyo kasi, malaki naman talaga yung kita sa fish pond. Depende kung gaano ka kasipag at kung gaano kalaki yung fish pond nyo. Ang sabi nila kapag ganito kalaki yung fish pond, ay pwede kang kumita ng thirty to fifty thousand per month. O diba, saan ka makakakuha ng thirty to fifty thousand per month? Kaso nga lang, kapag sa fish pond ka, maiinitan ka. Kaya kung hindi ka sanay sa init, hindi pwede sa'yo to. Yun na nga, bumiyahe nga kami papuntang fish pond. Mga six kilometers lang naman galing sa bahay. Siyempre, kapag ganitong fish pond, expect na diba na rough road. Yung papasok lang naman yung rough road. Sementado naman galing bahay papunta dyan sa labasan. Yung papasok lang talaga yung hindi sementado. Dito sila natutulog kapag nagtatrabaho sila dito. Ang mga manugang ko pala nag-finance nitong fish pond. Para sa akin na hindi naman sanay sa fish pond, ayan, nakikita kong fish pond na yan ay malapad na yan para sa akin. Kasi hindi ko naman alam kung ano yung maliit, ano yung malapad, di ba? Sumama lang naman kami dito ng asawa ko kasi yung manugang ko ay magpapakain ng isda. Eto pala yung pagkain nila. Makakabili ka lang naman ito kahit saan sa palengke. Nag-uumpisa na sila magpakain. Maglalakad ka lang naman galing dyan sa umpisa papunta dun sa dulo. Tapos isasaboy mo lang. Ayan o, tingnan mo yung ginagawa ng asawa ko. Bali dalawang kahon yung sinasabuyan niya ng feeds. Para isahang pakain lang sa dalawang kahon. Minsan, hindi daw talaga maiiwasan na mamamatayan kayo ng isda. Dapat alisin nyo sa tubig yung mga patay na isda para hindi makontaminate yung ibang buhay. Ayan o, tignan nyo, sayang, diba? Breeder yan. Mga breeder kasi yung isda na nandito. Sila yung mga nagpo-provide ng similya, palahian kumbaga. Tapos kung nanganganak na sila, ay iha-harvest tapos ibebenta dun sa mga nagpapalaki ng tilapia. Ang lahat ng nandito ay mga breeder kasi binebenta na kaagad yung mga babies nila. Kapag nagfi-fish pond ka, masyadong matrabaho, maiinitan ka, mapapagod ka, at kailangan laanan mo talaga ng oras. Tulad nito, kailangan malinis yung fish pond. Kailangan walang water lilies. Kasi yung water lilies na yan, isa yan sa mga peste sa fish pond kasi madumi yan eh. Siguro kasi hindi sila makakagalaw ng maayos, ganun ba? Siguro parang ganun na nga. Hindi ko naitanong eh.
Ah. Ah, wala sa asawa?
Kailangan talaga masipag ka kapag nagfi-fish pond kayo. Sulit din naman yung pagod kapag naibenta na sila eh.
Espanta na yan. Tingnan pa na isa ka tuig. Laman.
At kailangan malinis talaga yung kanal para kapag umulan, hindi umapaw yung tubig. At hindi matapon yung mga isda. Kasi kapag umulan tapos umapaw yung tubig, mawawash out yan yung isda nyo. So sayang, 'di ba? Kaya dapat ma-effort sa paglilinis ng kanal. Anyway, sa inyo din naman mapupunta yung income, 'di ba? So effort na lang talaga. So ano kaya, magfi-fish pond na lang ba kami? Para may thirty to fifty thousand kami per month? Hmm, ano kaya?